Ay, nakusaw pa oh. Aba! Ngayong araw naman guys, isamahan nyo kami magluto nitong napakaraming mga aniit. Grabe, mukhang marami tayong pupudripin ngayong araw. Kita nyo naman guys, oh, na halos isang bilao ito. Kaya ngayon, samahan nyo na kami magluto. So what's up mga napadaan lang. So ngayong araw nga guys, ay maaga na naman tayong tinanghali ng gising. Grabe, hanggang ngayon hindi ko pa rin maintindihan guys yung sinasabi na yun. Ngayong araw nga pala guys, ay pupunta tayo doon sa munti nating palaisdaan kasi guys, doon tayo manananghalian at may lulutuin tayo na napakasarap. Naisipan na rin kasi guys namin na pagkakain namin ay maliligo kami kasi sobrang init talaga ng panahon. Dito naman guys kami maliligo sa ating napakagandang treehouse. Pagkarating ko nga guys dito sa may treehouse natin ay agad akong umakyat dito sa taas kasi guys chinecheck ko kung matibay pa to. Kung mapapansin nyo kasi guys na medyo luma na talaga tong treehouse natin at kailangan kailangan nating ayusin, lalo na't paparating na guys yung mga malalaking high tide. Sigurado na naman guys na pag naayos natin tong treehouse natin ay napakasarap talagang maligo dito. Kung makikita nyo, sira na rin yung lutuan natin dyan. Balak nga pala guys namin palakihin itong treehouse, yung isang malaki dyan hanggang sa may dulo. Balak na rin guys namin magdagdag ng iba pang pwede natin gamitin sa pagliligo natin. Yung mga lubid guys na mga nakalawit dyan ay dadagdagan natin.
Guys! <laughs> Kakain tayo ng kanin!
So ayun guys, what's up for today's video ay wala tayong adventure at ang gagawin lang natin guys ay magluluto tayo nitong mga aniit na hinuli namin kagabi or kalantugas. Eto guys, lulutuin natin yan ng buttered. Ayan oh, napakarami niyan guys oh. Tignan nyo naman, solid na solid yung mga yan. Ito guys, ang ngayon ka lang kami makakapagluto nito na parang ganun ang luto sa ayama guys, yung maraming bawang tapos may butter, higisahin natin sa butter. Kaya yun, samahan nyo kami magluto nito ngayong araw.
Let's go!
Let's go! At dahil nga guys medyo tumatanghali na rin, eh, agad na rin kami nangahoy dyan para makapagpasigaan na kami ng apoy. Syempre guys, para makapagluto tayo. Ang lulutuin nga pala guys natin dito, ilalagyan natin siya ng butter tapos maraming bawang. Parang yung ginagawa guys natin doon sa mga nahuhuli nating ayama. Pero kakaiba ngayon to guys kasi mga aniit yung lulutuin natin na sobrang dami. Nagagayat pa nga lang guys ako ng rekado dyan, eh, nakaabang na si Dugong sa likod ko. At eto guys, ang unang first step na naman natin gagawin ay tutunawin natin itong mga butter na napakadami. Ito kasi guys ang magpapasarap talaga dito sa lulutuin natin. Paniguradong mauubos na naman namin ang bahaw. Alam nyo ba guys yung bahaw na sinasabi ko, yun yung guys yung kanin lamig na paniguradong pag nagmemeryenda kayo sa hapon ay masarap kainin. At noong natunaw na nga guys yung mga butter, ilalagay na natin itong napakaraming mga bawang natin. Tapos hahalu-haluin lang natin yan guys at iintay natin maluto ng konti yung bawang. At syempre guys, para medyo malasa, lalagyan guys natin to ng oyster sauce para medyo may lasang talaba naman siya. At para naman guys medyo magkulay red yung kulay niya, lalagyan natin siya ng banana ketchup. Sobrang solid na naman guys itong pupudtripin natin. Guys, ilalagay na natin yung mga ano, hawakin ito, kalantugas. Sobrang init. Guys, kalantugas. Oh. Napakarami nito. Sige.
Sinalang na rin nga pala guys natin itong mga aniit natin at grabe oh, sobrang dami niyan guys. Paniguradong sobrang sarap talaga nating i-food trip to mamaya. At syempre guys, para medyo dumikit yung mga pampalasang nilagay natin dyan ay hahalu-haluin natin. Tapos nilagyan ko na rin nga pala guys siya ng magic sarap, konting asin, tapos maraming paminta. Ilang minuto nga pala guys natin itong pakukuluan tapos hahalu-haluin natin. At habang nagluluto guys ako dito, itong tropa natin si Dugong, ayan dyan lang siya sa gilid, pasarap lang siya at naghihintay siyang kumain. At saglit nga lang guys ako umalis, yun pala pinakailaman ni Dugong itong niluluto ko. At eto siya daw muna ang maghahalo-halo dito habang may kain-kain pa siyang tinapay. Kung mapapansin nyo guys na medyo namumula na rin talaga itong mga niluluto naming aniit. Ang kilo nga pala guys ng mga aniit dito sa lugar namin ay one hundred pesos. At ang tawag guys dito sa lugar namin ay aniit. Diyan ba guys sa lugar nyo, anong tawag sa ganitong klase? Pakicomment nga dyan sa baba. At pakicomment na rin nga guys sa baba kung mga taga saan kayo at kung saan nakakaabot ng video natin para sa susunod na vlog guys natin na may shoutout ulit natin kung saan maraming nanonood.
So yun guys, bago ang lahat, bago tayo kumain, may papakilala muna ako sa inyong vlogger na tropa natin, yung kasama natin nakaraan, ayan, si Kuya Shelo. Ilalagay ko guys dyan sa comment section yung ano niya, yung page ng link niya at huwag sana kalimutang i-follow siya. Maraming salamat agad sa mga follow. Let's go! Okay na.
At nung medyo naiga na nga guys yung sabaw nitong ating niluluto at medyo latik-latik na guys at siguradong kumapit na yung mga pampalasa nating nilagay dyan sa mga anit ay eto, hahanguin na guys natin. Habang nilalagay ko nga guys dito ito sa lagayan ay iniisip ko kung paano namin ito mauubos ni Dugong, ay napakarami pa naman ito. Ano kaya guys kung pumunta kayo dito tapos sabayan nyo kami pumudtrip, paniguradong sobrang sayawari nun. Kasi kung makikita nyo naman guys, oh grabe, sobrang dami talaga niluluto namin ngayong araw, paniguradong mapapapudtrip kami ng malala dito. Kaya ano pang iniintay nyo mga guys, tara biyahe na kayo dito tapos magdala kayo ng sarili nyong baho at sabayan nyo na rin kaming kumain. At syempre guys, wag natin kakalimutan, lagi ko sinasabi na kailangan natin magdasal at magpasalamat kay Lord bago tayo kumain ng mga biyayang galing sa Kanya.
So yun na guys, what's up?
Hello guys.
Eto na, samahan nyo na kaming mananghalian na napakaraming mga aniit. Oh, grabe. Tingnan natin. Ang unang titikman natin, ito pinakamalaki. Ito guys, oh. Solid na naman ito.
Ow. Ow.
Init! Woo! Guys, oh, ayan oh. Mm. Ayos nga! Malasa! Yung kanin, ang daming kanin guys, oh. Oh, pakita mo sa kanya. Ay, nakusaw pa, oh. Oh, wow! <laughs> Ayos! Ang dami nito guys, mauubos kaya namin to. Siyempre, dahil hindi namin to guys kayang ubusin. Sugod mga tropa! Yay! Sugod! Kain na lang! <laughs> Food trip na guys! Mamaya.
Kanina ko pa nahintay yun eh.
Kaya paano guys, hanggang dito na lang muna, no? Food trip muna kami. Bye-bye! Kaway tayo lahat! Hey! Taas mix!
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>